Nanawagan ng tulong para sa muling pagbangon ng mga residente ng Masbate na labis pong naapektuhan ng bagyong Opong. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita.
Bangungot kung maituturing sa sesenta anyos na si Hernani Leones ng Barangay Nursery, Masbate City, ang iniwang alaala ng bagyong Opong sa kanilang lalawigan. Nawasak ang kanyang bahay at lahat ng kanyang gamit ay nabasa. Kwento niya, taong two thousand twenty-two nang masunog ang kanyang bahay at ngayon naman ay dahil sa gupit ng bagyo. Ang malaking katanungan kay Nanay Hernani ay kung papaano sila makakabangon muli. Kaya't ang panawagan ngayon ni Nanay Hernani ay matulungan sila ng gobyerno.
Ang kailangan talaga namin po, sir, ano, atip, tapos kahoy, tapos yung ma- mga pako. Wala naman talaga kami, kung mag-dito naman kami mag-stay. Pag lumakas ang ulan, basa kami.
Naging emosyonal naman ang seventy-two years old na si Tatay Celso, hindi dahil sa nasira ang kanilang bahay. Ito ay dahil simula kasi ng bagyo ay hindi niya na makontak ang kanyang mga anak na nasa malalayong lugar. Hindi rin daw alam ng kanilang anak ang kanilang kalagayan.
Huwag mag-alala masyado dyan. Sabi ni ate mo, iyak ka nang iyak daw. Okay naman kami. Problema lang namin dito siyempre pagkain. Saka tubig. Wala tayong makuha tubig dito.
Samantala, nanatili naman si Lola Teresita sa evacuation center dahil tinangay ng malakas na hanging dulot ng bagyo ang kanilang bubong.
Magba, kung pinapabalik kami, yun ang problema namin. Saan kami matutulog?
Sa tala ng Barangay Nursery, umabot sa one hundred two na bahay ang totally damaged, habang eight hundred fifty-nine na bahay naman ang partially damaged. Ayon kay Kapitan Tuason, ito na anya ang pinakamalakas na bagyo na dumaan sa lalawigan.
Ang kaya lang namin is maka, panandalian, pagkain, mm. mga relief goods, mga, pero sa, sa bahay talaga yun yung sana makarating sa national na mabigyan sila ng panibagong panimula.
Samantala, sa huling datos na inilabas ng provincial government ng Masbate, pumalo na sa two thousand four hundred thirty-seven na bahay ang naitalang totally damaged sa lalawigan at nine thousand six naman ang partially damaged, habang tinatayang nasa forty-four thousand five hundred thirty-six na pamilya o one hundred fifty-seven thousand eight hundred fifty-nine na individual ang apektado ng bagyo. Umabot na rin sa mahigit thirty-one million pesos ang halaga ng iniwang pinsala sa infrastruktura ng bagyong Opong sa lalawigan.
Sa mga kapwa ko Masbateño, adi po, an iyo Kapitolyo, an iyo Gobernador, mabulig sa inyo.
Bangon Masbate.
Samantala, puspusan na rin ang pagsasaayos ng mga nasirang poste at kable ng kuryente ng iba't ibang electric cooperative. Ito'y upang sa lalong madaling panahon ay maibalik na ang supply ng kuryente sa probinsya. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Nomer Corporal, AlaUnaSaBalita, Congress T V.